Magandang hapon, magandang hapon mga pigmate. So may babasahin akong comment para sa inyo ha. Sabi, huwag kayong maniwala dyan, day one up to day seven dapat may heater yan dahil need ng piglet ng init sa kanilang body lalo na kung gabi. Kung may piglet kayo, day one up to seven, lagay ng heater, sure po yan walang scarring. So wala raw magtatae pag naglagay ng heater, sabi ni sir. Uh, ito po, yung pong pahayag ni sir ay ang maniniwala lang dito ay yung mga hindi pa nag, hindi nag-aalaga ng aktual na baboy. So, yung mahilig umatin sa mga orientation, yung mahilig ma, basta yung mga orientation ng feed company. So, kasi ito nag-comment si sir dito about dun sa vlog natin na nakaraan, dun sa day one natin o dun sa nagtataing piglet. Na ang sinabi ko, um, yung prevention mga kapigmate, ha, yung prevention ko, yung hindi ko pagpapakain sa inahin ng twenty-four oras simula ng manganak. At hindi rin ako naglalagay ng heater. So ito, papakita ko sa inyo, wala po tayong heater dito. Yan. So wala po tayong heater dyan. Hindi po tayo naglalagay ng heater. Ito po ay day forty na piglet at day thirty na piglet. Yan po ha. Nung nanganak po ito mga to, uh, sinare ko sa iba o sa mga follower natin na sabi ko, hindi po ako nagpapakain sa inahin sa, twenty-four, sa loob ng twenty-four oras pag may nakita akong piglet na mga nagtatae. So ito pong mga piglet natin, malalambot po ang dumi nila nung, nung after mga na, pinanganak. So day one pa lang nila may malalambot ang dumi na basa na kulay dilaw. Yung mga kapigmate ha. Ah, sinare ko po sa, dito sa Reels, saka dito sa ating post na sabi ko, ang paraan ko po ay hindi pagpapakain sa inahin. At sa ganito ring lugar, kagaya dito sa atin, na ang gamit natin ay solar light lang, yan, solar light lang gamit natin, ay hindi po tayo gumagamit dito ng heater. So kung una gumagamit tayo ng mga pampainit na kung ano-ano, di uling, di kahoy, gumagamit tayo. Pero katagalan mga kapigmate ay mas ma, ano tayo, habang tumatagal tayo nag-aalaga, mas marami tayong nai-experience. So ito po ay hindi ko na po ginagamitan ng heater, yung mga yan, mga piglet natin. Yan. So yan mga yan mga kapigmate, ay hindi ko, hindi na po ako tayo gumagamit ng heater dyan. Yung sinasabi ni sir na ang heater daw ay na ano raw, na pag ah, wala daw ma, wala raw mag, magtatae sa mga piglet pag naka-heater. So ito mga, ibig sabihin itong mga hindi naka-heater na to magtatae ito. Check nga natin. Hanapan natin ng dumi. Yan. Dito sila sa gitna nagdumudumi. So yan mga piglet natin. So hanapan natin. So mapapansin nyo, wala. Kasi nag-ano na tayo kanina, naglinis na. Pero umaga po, ay, umaga pa tayo nagpaligo sa piglet at nagpaligo sa inahin. So sure ball ako na mayroon na, mayroon na dito dumi ng piglet. So ang dumi, ang dumihan ng piglet natin ay nandito. So yan, kung makikita nyo dumi ng piglet natin, itim.
Brown. At mayroon pa dun sa ilalim. Pakita ko sa inyo. Yan. Yan mga kapigmate. Yan. Yan ang mga dumi ng piglet natin. Yan. Wala pong heater yan mga kapigmate ha. Oh. Yan. So yan mga piglet natin, day fourteen at day thirteen. So, ang gusto ko lang po patunayan sa vlog na to ay huwag po kayong maniniwala na ang heater or brooding light ay nakakapagwala, nakakapagpawala ng scouring ng piglet. Ang totoo po, ang brooding light sa heater, kailangan talaga ng piglet para mainitan yung katawan. E papaano na lang kung kagaya nitong setup na to, wala tayong kuryente. Diba? Kaya sineshare ko sa inyo na doon na lang tayo sa prevention na lang tayo. Kung wala tayong heater, wala tayong brooding light o brooding light, prevention na lang tayo. So ito, yan, nakita ko. Kung makikita nyo yung gilid ng ating kulungan, yan. Mayroon tayong mga sako sa gilid. So yan. Yan po, ang trabaho po niyan, na mga yan, ang trabaho po niyan mga kapigmate, yan, ay para maiwasan yung labas-pasok na hangin sa loob ng kulungan o sa loob ng tulugan ng piglet. Hindi po yan, hindi po niyan trabaho ang, ang ma, ano, makawala ng pagtatay ng piglet. Iba po ang dahilan pagtatay ng piglet. Ang pagtatay ng piglet mga kapigmate, nasa inahin yan. Maling management, saka maling pagpapakain sa inahin. Doon ko nakikita ang pagtatay ng piglet. So, kung ayaw nyo maniwala, walang problema. Ang akin lang, sineshare ko lang po ang kaalaman ko, yung experience ko talaga mga kapigmate. Hmm. So, hindi po ako nakapokus sa mga piglet ha. So, hindi ako gumagamit ng pig doser or electrolyte, kung ano-ano, yung pang, ano, pang pawala ng pagtatay ng piglet. Hindi po ako gumagamit nun. Yan. So, focus lang lagi, ano, lagi ako sa inahin mga pigmate. Pag may nanganganak akong inahin, focus lang ako dyan, saka dito. Kung anong kailangan ng inahin, yun ang binibigay ko. Pero sa piglet, ang pinupokusan ko lang naman mga pigmate sa piglet ay day three, inject ng iron, putol ng ngipin, putol ng buntot. Tapos day ten, castration, uh, inject ng Bexan S P, um, inject ng antibiotic. Yun, ten, ano yan, ten days. Sa twenty-five days, inject ng Bexan S P. Sa ano pala, day fourteen pala, iron ulit. So, yun lang naman pinopokusan ko sa piglet at wala nang iba. Ang um, pinaka-focus ko talaga inahin. So, sa inahin mga kapigmate na nanganak, lalo na't nagpapadede, Ang pinaka kung saan lagi ako nakatingin, kada umaga, kada punta ko dito sa sa babayan, ang tinitingnan ko yung dede, dede ng inahin. Kung sobrang laki ba ng dede niya, kasi pag sobrang laki, malaki, maano yung gatas niya, sobrang lakas ng gatas niya, control. Okay? Sa pakain naman, tinitingnan ko, pag yung mga piglet naman, tinitingnan ko lagi yung dumi nila. Pag may piglet na malambot ang dumi, matik, sobrang pagkain ng, na, napasobra sa kain ng inahin. Pero hindi yan sa lamig. Hindi po sa lamig nanggagaling ang pagtatay ng piglet. So yung lamig, uh, naniniwala ako dyan, ang lamig po ay malaki po ang ano niyan, impact sa mga piglet, sa katawan nila, kunwari sa ano, yung panghihina. So diyan, pag ang piglet nyo mga de, na, nasa inahin pa, tapos mga nanghihina, dahil po yan sa lamig. Pero hindi po dahil sa ano, hindi po nagiging dahilan ng lamig sa pagtatae. So manghihina po yung piglet mga kapigmate. Mahi, manghihina yung resistensya niya, ganon, manghihina yung resistensya niya. Kaya mas maganda, maganda mga pigmate, prevention lang, ito lang pinaka-prevention ko. Mga sako ng feeds natin na ginagamit, yan. Baka naman pigrolac. <laughs> So yan, mga sako lang ng feeds ang gamit natin. Sa prevention natin yan ha, para doon sa piglet na hindi manghina. Kasi ano, takaw talaga sa panghihina mga pig, ang mga piglet mga pigmate pag nilalamig, pag malamig ang panahon. Kaya ang ginagawa ko, nakikita niyo nung nakaraang mga video ko, nung mga day one, mga one, day one to day seven, sila ditong sapin. Kung sila, ito, kagaya nito, ito yung sapin ko. Yan. Yan, ito yung sinasapin ko sa kanila kung saan sila natutulog, yan dito. Yun, prevention po yun sa lamig. Hindi na po ako gumagamit ng heater. So, yun po mga kapigmate. Uh, para kay Manong ko Alex, uh, sagutin mo lang, sagutin mo na lang to kung tama ba sinasabi ko. Ang sinishare ko lang po ay based sa experience ko at kung ano yung nalalaman ko sa pa, ano sa pag-alaga ng baboy. So, base naman po yung sa, pag, sa pag-aalaga ko ng baboy, hindi naman po bali, base sa, sa orientation ng mga feed company. Kasi minsan yung mga nag-orientation dyan, ano na lang yan, binabasa na lang nila. Pero yung mga sinasabi nila, hindi po nila na-experience yan. So, yun lang mga kapigmate. Magandang hapon.